Buong karangalang inihahandog ng D Z R H para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May pangako ang bukas.
Sinungaling! Huwag ka nang magkaila dahil kitang-kita ang ebidensya. Hindi ako tanga at hindi rin ako bulag. Malinaw pa sa sikat ng araw ang mga kilos mo. Isinampid mo sa pamamahay na ito ang bunga ng nakaraan mong kasalanan!
May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga giliw naming taga-subaybay. Narito na po ang ikalawang kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Isinampid mo sa pamamahay na ito ang bunga ng nakaraan mong kasalanan. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
Bakit ganyan ang tingin mo sa akin? Ano? Lalabanan mo ako?
Hindi ako lalaban. Ayoko ng away. Bitiwan mo na, Coelho. Masisira ang damit ko.
Nelson! Ano yan? Bitiwan mo si Omar. Umiral na naman yung pagiging warfik mo. Ano ba problema?
Bakit, Daddy? Mas kakampihan niyo ba yung kumag na yan kaysa sa akin?
Kilala ko si Omar. Hindi siya pagmumula ng away. At kilala rin kita. Basagulero ka.
Eh, ganyan naman kayo eh. Basta ako ang sangkot, bias agad kayo para sa kaaway ko. Para sa inyo. Ako na agad ang guilty kahit hindi pa ninyo alam yung kwento. Diyan na nga kayo!
Nelson! Bumalik kayo! Kinakausap pa kita! Nelson!
Wala po akong kasalanan sa nangyari, Tatay Roger.
Hindi ka dapat magpaliwanag, Omar. Kilala kita. At ako nang humihingi sa iyo ng, ng pasensya para sa anak ko.
At si Omar pa palang kinampihan ng daddy mo?
Opo, Mami. Nakakasama nga po ng loob eh. Kahit na sabihin ako ang nagprovoke kay Omar, dapat ako pa rin ang kampihan ni Daddy. Dahil anak niya ako, di ba?
Hmm. Hayaan mo. Mag-uusap kami ng daddy mo.
At siya pang may ganang magsumbong sa iyo, Violeta?
Oh.
Ang kapal talaga ng pagbumukha ng lalaking yan.
Hoy! Huwag mong sabihan ng ganyan si Nelson, Roger! Para sa akin, may katwiran siya. Siya ang dapat nating kampihan.
Pero kakampihan mo pa rin ba siya kahit nakikita mong siyang may mali?
O bakit? Sino ba kadugo mo?
Ipagpalagay na ng ganun. Pero maging fair naman tayo sa pagtingin sa mga bagay-bagay. Maging patas tayo. Buksan natin ang mga mata natin. Doon sa inabutan ko, kitang-kita ko kung sino ang wala sa lugar.
Ano bang inabutan mo?
Hawak niya sa kwelyo ng damit si Omar.
Oh.
Eh hindi naman lumalaban yung isa. Eh sino hindi magagalit?
Baka naman may nagawa si Omar na hindi nagustuhan ni Nelson.
Wala siyang ginawa. Maniwala ka sa akin.
Ano ba para sa akin, bago ka kumampi sa ibang tao, sa pamilya muna.
Hindi ako konsentidor, Violeta. At huwag mong ipagpilitan sa akin ang ganyang katwiran dahil mag-aaway lang tayo.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas.
Ay, nako, Violeta. Matanda na ako. At marami na akong karanasan sa buhay. Malakas akong makatunog.
Oh? Ah, Aling Biring, ano yung ibig niyong sabihin?
Ay, yung, yung boy na si Omar, yung boy ninyo. Na ang sabi nga ng asawa mo, eh inampun na raw ninyo. Nako, malakas ang kutob ko. Anak yan ng mister mo sa ibang babae.
An- ano ho?
Mag-imbestiga ka! Iba ang nakikita ko sa kilos ni Roger. Lahat ng pabor ibinibigay ng asawa mo sa Omar na yon.
Mabait ho ang asawa ko. Hindi ho siya naging maloko sa mga babae nung binata pa siya.
Yon ang sabi niya. Ah, alam mo naman ang mga lalaking yan, merong mahusay magtago ng sikreto.
Ah, si Aling Biring talaga, pinag-isip ako. Bakit nga ba ganun na lang yung malasakit ni Roger kay Omar? Hmm. Tama si Aling Biring. Dapat ako mag-imbestiga.
La Arnie, mamayang gabi ka na umuwi. Dito ka na lang sa amin maghapunan.
Ay, teka lang, Nelson.
S- sino bang nililingon mo?
Diba yun ang ampon ninyo?
Correction. Boy namin yan. Hindi ampon. Saka bakit mo ba siya tinitignan? Crush mo ba siya?
Sobra ka, ha? Nakikita ko lang siya sa school namin. Panggabi nga lang siya. Pero labasan namin, saka pa lang siya papasok. Sipag niya, no? Dapat ganyan ka eh. Tingnan mo siya. Nagsisikap kahit mahirap ang trabaho. Pero ikaw, high school ka pa rin hanggang ngayon.
Pwede ba? Huwag mo nga akong kinukumpara sa chimoy namin. Halika na. Papainitin mo pa ang ulo ko.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Tamang-tama. Habang wala pang customer na magpapadeliver ng L P G, magre-review na ako para hindi ako makamote sa exam mamaya.
Kuya Omar? Uy, pwede ba mangistorbo?
Oh, ikaw pala, Rachel.
Busy ka ba?
Hindi naman masyado. Na-deliver ko na yung limang L P G na in-order ng may karinderya sa palengke. Wala pa ulit tumatawag na customer eh. Bakit ba?
Nahirapan kasi ako sa assignment ko eh. Baka naman pwede mo akong turuan.
Ah, sige, kung kaya ko ba eh.
<laughs> Alam ko, matalino ka. Kayang-kaya mo to. Heto, dala ko yung book namin sa math. Ano nga bang page yun? Dito sa bandang gitna yun eh. Teka lang.
Rachel!
Oh,
Lumayo ko nga sa Chemoy na yan.
Kuya Nelson.
Ang sabi ko, lumayo ka sa kanya.
Ah, ano?
Tuturuan ka ng leksyon niyang gunggong na yan.
Te- teka lang, Nelson. Ano bang kinagagalit mo sa akin?
Naaangasan ako sa'yo eh. Yun ang atraso mo sa akin. At ngayon, pinoporma mo pa ang utol ko.
Ay, teka, Kuya Nelson, ano ba?
Ang kapal ng mukha mo!
Para ka naman praning.
Huwag kang makialam dito, Rachel. Alis dyan!
Ay,
Dahil sa muchachong yan, lagi ako nababadget kay Daddy.
Kung nababadset ka kay Tatay Roger, hindi ko kasalanan yun.
Aba't matapang ka pa talaga, ha?
Hindi ako matapang, Nelson. Pero pag ganyan ka ng ganyan, papatulan na kita.
Wala kang karapatang magsalita sa akin ng ganyan. Palamunin ka lang namin.
Hindi niyo ako palamon. Ang bawat mumong kinakain ko, pinagpapawisan ko. Nagtatrabaho ako dito.
Nakasandal ka pa rin sa amin.
Kuya Nelson, ano ba? Tama na kasi! Pag hindi ka tumigil, isusumbong na kita kay Daddy. Tama na yan, ha? Sabi ko, tama na! Umalis ka na!
Sorry po, Tatay Roger.
Huwag kang mag-sorry, Omar. Nagkwento sa akin si Rachel. Alam ko wala kang kasalanan sa nangyari.
Hindi ko po alam kung bakit mainit ang dugo sa akin ni Nelson. Kahit gusto ko po sana siyang kaibiganin pero mukhang imposible pong mangyari.
Pinagsabihan ko na siya. Sa susunod, huwag mo na lamang siyang pansinin. Basagulero talaga ang batang yan.
Ah, Violeta, mamamalengke ka ba?
Oho, Aling Viring.
Ay, nauna na ako sa'yo. Maaga ako namalengke kanina. Ay, teka, eh yung ba ipinayo ko sa'yo, ay nagawa mo na?
Ho. Ah, alin ho?
Yung sabi ko eh, mag-imbestiga ka tungkol sa tunay na pagkatao ng ampon ninyo.
Nagmamatsyag-matsyag na ho ako.
Aba, eh bilisan mo. Huwag kang magpatumpik-tumpik. Kahapon, muntik nang magpang-abot sa inyong bodega ang panganay mo at yung ampon ninyo.
Ha?
Aba, maya-maya, dumating si Roger, nagsumbong naman ang anak mo si Rachel. Alam mo ang ginawa ng asawa mo?
Ano hong ginawa ni Roger?
Pinagalitan niya ng husto si Nelson. Aba, eh ako'y nagtataka kung sinong anak eh siyang kinagalitan at kinampihan pang ampon. Eh bakit ganon? Parang mas mahal pa ang ibang tao kaysa sariling dugo at laman?
Aling Viring, para hong may tinutumbok kayo.
Ay talagang meron! Lalong lumakas ang kutob kong ang Omar na yan ay anak ng asawa mo sa ibang babae! Aba, eh kumilos ka! Tuklasin mo kung sino ang ina ng Omar na yan at baka nagkikita pa sila hanggang ngayon ng asawa mo!
Ano ang lilikhaing problema ng mga chismis at sulsol na naririnig ni Violeta tungkol sa pagkatao ni Omar? Mga nagsiganap, Chiquit Amor, Vilma Borromeo, Bobby Cruz, Jay Jundante, Ian Miranda, Susan Robles, at si Rosana Villegas sa papel ng Violeta. Nilapatan ng tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang ating kasaysayan ay mula sa panulat ni Alex Areta at sa direksyon ni Rosana Villegas.
Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga susunod pang papainit na kabanata ng kasaysayang ito. Isinampid mo sa pamamahay na ito ang bunga ng nakaraan mong kasalanan. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, may pangako ang bukas.